Yo, what's up mga kagrasa? So welcome back sa ating panibagong vlog for today. So itong gagawin natin mga kagrasa ay isang C240 Isuzu engine mga kagrasa. So ang problema nito, biglang tumirik, ayaw umandar. So pagka ganito mga kagrasa, ipapakita ko sa inyo kung ano yung dapat yung gawin kapag ka meron kayong makina or kapareho nito ng design. So ito mga kagrasa, rotary type yung injection pump niya. Ayan. So ito yung injection pump niya, rotary type. So kapag ka rotary type, pare-parehas lang yan ng may mga 4 cylinder na rotary type. Pwedeng L3, Adventure, Pajero, o sa mga iba pang unit na katulad nito. So, bali check natin kung bakit ayaw siyang umandar. So, siguraduhin natin naka neutral. So, check natin mga kagrasa, katulad niyan. Ayaw. Yon. So, gagawin nyo mga kagrasa, check muna natin yung fuse. Ayan. So, ito yung fuse. Ito yung i-check nyo kung baka may putol. Kailangan kasi dito mga kagrasa, magkaroon dapat ng kuryente. So itong hinawakan ko na yan. Ayan, ito yung solenoid valve. Lahat ng mga rotary type, meron yan solenoid valve para sa pag on off ng ating diesel. Alright. So check muna natin. Check nyo muna, subukan nyo munang i-check kung baka may maputol yung fuse. So okay. So ayun mga kagrasa, i-check nyo isa-isa yung fuse. Kung meron kayong test light, check nyo isa-isa. Ayan, meron naman siyang kuryente, hindi putol yung ating fuse. Yan. So kapag ka ganyan na kumpleto naman, so ang sunod yung i-check, yung mismong linya. Baka may problema yung linya mismo. So kailangan ma-check mo yon para isa-isahin natin kung paano i-solve yung mga ganitong problema.
So yun mga kagrasa, sunod nyong i-check kung okay yung mga fuse. Ito yung linya ng ating solenoid valve. So ayun mga kagrasa, kung mapapansin nyo, meron siyang kuryente. Ibig sabihin, hindi sa kuryente ang may problema. So maaaring ang may problema niyan is kung bakit ayaw umandar itong ating solenoid valve. So check natin, babalik natin yung linya. Check natin, papaandarin natin. So ayaw pa rin umandar mga kagrasa. Alright. So meron diesel yan. Ayaw pa rin umandar. Ibig sabihin, may problema talaga yung ating solenoid valve. So bago ko ipagpatuloy ito mga kagrasa, shout out pala kay Gislani Dionisio, shout out. Maraming salamat sa suporta. Kay Paring Arnel, kay Marcos Corit, Dance TV 30, WGL, at saka Kongkoy's Mix Vlog, Dan Mechanics, Alvin Aurea. Maraming salamat sa suporta kay Mang Kipwing ng Caloocan. Alright. Yon, thank you sa lahat ng mga sumusuporta mga kagrasa. So, yun mga kagrasa, bali, kapag ka ganito kasi may kuryente naman tapos may diesel, ayaw pa rin umandar. So, ang pinaka susunod yung gagawin is itong ating solenoid valve. Yon, ito. Yan, ito yung solenoid valve. Ito yung maaaring may problema. Ito mga kagrasa. So, ayan. Ito yung valve niya. Kasi kapag ka walang kuryente kasi, nakabukas siya, nakaganyan, nakatukod. Ibig sabihin, walang papasok na diesel. So kapag ka may kuryente mga kagrasa, papasok na ganyan yan. Ayan. Ibig sabihin, pagka hinigop niya ito, magkakaroon na ng space yung diesel para makapasok mismo sa injection pump natin. So ito yung i-check natin, baka may problema yung magnetic valve o yung tawag nito kasi ano to, solenoid valve. Alright. Tatanggalin muna natin tong ating solenoid valve dito sa may injection pump. So ay ito yon, nandyan no, sa ilalim.
So ito, baklasin natin tong sagabal. Lahat ng sagabal wawalisin natin para matanggal natin yung ating misyon. Ayan. Tanggalin muna natin. So yun mga kagrasa, ito yung ating natanggal na natin yung high pressure pipe. So ito yung mission natin ang matanggal yung solenoid valve. So meron yan dito sa ibabaw, meron yan nut na 8 mm. So tatanggalin natin to para hindi sagabal sa pag-ikot. Yan. So kailangan mo lang ingatan din para hindi mawala yung nut. Yun. So ito yung ating wire. So ito yung tatanggalin natin mga kagrasa. So ayan, ayan, ayan. Ito yung solenoid valve. So ito yung solenoid valve. Ayan. Number 24 yan mga kagrasa. So pagka tinanggal nyo ito, iingatan nyo lang dahil ayan, meron yan may spring na maliit. Ayan. Dahan-dahan lang. Yun, oh. So ayun, dito nasa ilalim yung spring na maliit. So dito, ayan. Ito yung pinaka-valve mga kagrasa. Alright. So ito na yung ipapalit natin. Ito yung luma. So ayan, oh. Bali ito na yung bago. Ayan. Ito yung luma at saka bago mga kagrasa. Ayan, oh. So paano ba testingin natin yung mga ganito mga kagrasa?
So madali lang naman yung testingin. Kailangan lang natin lalagyan ng positive. Dito positive. Tapos ididikit natin ito sa ground para makikita natin na gagana siya o hindi. Pero kailangan harangan nyo yan mga kagrasa dahil tatalsik kasi yan kapag nawala na ng supply ng kuryente. So i-check natin mga kagrasa kung talagang ito ba talaga ang may sira. So ganito ang pag-check niyan mga kagrasa. So ito, meron na tong kuryente. Mayroon na yan, naka-on na yung ating linya. Ito positive. Ito positive. So kailangan nyo itong harangan. Ididikit nyo lang sa ground mga kagrasa. So ayan oh. Oh, ayan oh, wala. Walang action itong dulo mga kagrasa, wala oh. Oh, ayan oh, makikita nyo oh. Oh, minsan wala oh. Oh, wala. So itong bago, titesting natin kung talagang okay. So ito na yung bago. So ididikit nyo lang siya sa ground. Tapos kailangan yung harangan dito sa dulo kasi tatalsik yan. Ididikit nyo yung positive dito sa terminal mga kagrasa. Ayan oh. Oh, kung mapapansin nyo mga kagrasa oh. Oh, gumagalaw-galaw siya oh. Oh, pagka dinidikitan mo ng positive, so pagka ganyan, naka-on, makakadaan na yung diesel natin. So pag in-off yung susi, pak, sarado, mamatay na yung makina. Shut off na yung makina natin. So ayan oh, kung mapapansin nyo oh. Oh, ayan oh. Oh, samantalang itong luma. Ayan. Ayan oh. Oh, wala. So confirm nga na ito yung sira mga kagrasa. So ayan na, ikakabit ko na para malaman natin kung talagang aandar to o hindi. Okay. So ayun mga kagrasa, kakabit na natin yung bagong magnetic valve. So kung mapapansin nyo doon sa loob, meron siyang butas. Kapag kasira kasi yung magnetic valve, hindi makakadalo yung diesel dyan, kaya hindi talaga aandar. So ayun, kakabit na natin to. So ganun lang. So mamaya, i-check natin, kakabit natin yung ating Higpitan muna natin to. So lahat ng may mga ganito mga kagrasa, ma-adventure man yan, ma-Pajero, basta 4D56, basta rotary type mga kagrasa, kahit Isuzu 4BE1, 4, mga C240, ganyan. Basta pagka ganitong klaseng injection pump mga kagrasa, ano yan, may solenoid valve yan. So yun ang i-check nyo kapag ka ayaw umandar. So ayun mga kagrasa, na-install na natin yung bagong solenoid valve. So ayan, kabit na natin tong kanyang sakit. Yan. So, pagkatapos, kabit na natin tong kanyang high pressure pipe. So ayun mga kagrasa, naikabit ko na yung linya ng ating high pressure pipe. So ito, so pagkatapos nyo kabit yung mga kagrasa, kailangan nyo munang palabasin yung diesel dito. So check natin. So ayan, meron nang tumatalsik. So ayun, meron nang tumatalsik mga kagrasa, mukhang tutugtog na to. Pitan muna natin. Yan. So dito na magkakaalaman na to ngayon kung tutugtog na to mga kagrasa. So right, start. Yon mga kagrasa, dali. Yon, maraming maraming salamat sa mga subscriber ko na sumusuporta. So kung meron kayong natutunan dito sa aking munting vlog, huwag niyong kalimutan mag-like, comment, hit the bell at saka subscribe na rin kayo mga kagrasa. Hit the bell para susunod kong video updated kayo. So ayun, maraming salamat sa lahat. God bless sa atin mga kagrasa. So off natin uli. Tapos start uli. Oh, yun. Thank you for watching mga kagrasa. God bless.